Tawagin niyo na lang po akong Nikki, 30 years old. Maaga akong nagkaanak. 18 pa lang ako, third year college nang nabuntis ako sa boyfriend ko. Hindi ko alam kung paano sasabihin sa parents ko dahil mataas ang expectations nila sa akin. Pakiramdam ko nabigo ko sila. Nang malaman nila, galit at panghinayang ang naramdaman nila. Pero tinanggap nila ako. Pinanagutan ako ng nobyo ko at matapos akong manganak, nagpakasal kami. Hindi ko na naipagpatuloy ang pag-aaral pero ginamit ko ang aking natutunan. Nagsimula akong magtinda ng snacks, prutas at damit. Mahirap sa simula pero natutunan kong i-manage ang pagiging anak, asawa, nanay, at negosyante. Unti-unti ako nakapundar, nakapagpatayo ng bahay, nakabili ng sasakyan, katabi lang kami ng bahay ng parents ko para maalagaan ko sila, lalo na't may mga karamdaman na sila. Dinidegrade ako noon dahil maagang nabuntis, pero ngayon proud akong sabihin blessing in disguise ito. Kung naging professional ako at nagtrabaho ng 8 oras o higit pa, baka hindi ko maalagaan ang mga magulang ko ng ganito. Ngayon masaya akong naibabalik ang pagmamahal at sakripisyo nila. Minsan may mga pangyayari sa buhay na hindi natin gusto, pero sa huli, may magandang dahilan ang lahat.